So, good morning mga Parekoy. Dahil siyempre may bagyo dito, lumakas yung hangin. Maglalado tayo guys. Maghanap tayo ng niyog. <laughs> Ibibinta natin kasi pambili natin ng ano, ng bigas, ulam. Let's go! <laughs> Siyempre si engineer guys, di mawawala si engineer kasi nga si engineer, engineer yan eh. Siya ang magmamanage kung paano, ano yung bintahan, kung kukuprahin ba yung makukuhang niyog. <laughs> Mapunta sa nyugan nakapayong. <laughs> So guys, titingnan natin dito yung ano, yung puno ng ugob. Buti na lang hindi bumagsak dito sa bahay. Naroon o bumagsak dun. So mayroon din yung pwede tayo magkuha ng gulayin dun guys. Sayang ang saging oh. May bunga siya, oo, kaya lang mura pa siya. So titingin tayo ng gulayin dito guys, yung ugob. Ayan oh, nahapay. Buti hindi dito bumagsak sa bahay. Ito po ang ugob, yan, ginugulay yan guys. Ayan, kukuha tayo ng gulayin. Ayan oh, yung bumagsak yan sa ano.
Ayan, nalusak na yan.
Ayan.
Yan ang masarap ito.
Nadali ng dinuguan.
Ito may bunga ko ipakita oh. Ah, ito, maliliit nga lang.
Yan nga masarap yan.
Ayan, oh,
Nasabawan lang ito, ang lalaw ko ng karne, sarap baga.
Ay, oo. Yan, nabili tayo isang kilong baboy. Ayan guys, oh, ay, napirisa na. Ayan oh, isa. Ito. Ayan, ito pa oh.
Oo, kung di na, naitabi mo yung ano na yung hindi na dyan.
So guys, yan, meron tayo pang sinabawan sa baboy. Ayan oh.
Muna tayo mamaya.
Ilagang baboy. Golpe!
Ayan po, musik ko.
Game, dali.
Wag mo muna akong anuhan.
So guys, ayan, naglalado <laughs> po si Hoy, ano yan? Ha? Ano yan? Gaano kayo dyan? Ha? Ano yan? Ano yan? Nyugan ko yan ha? Ano? Ha? Hoy! Hoy! Balik nyo dito yan! Hoy! Hoy!
Wala ka ano?
<laughs> So ayun guys. May mga lado guys si engineer oh. So guys, ayan.
Okay, dami ninyo.
Magkano po ang isang piraso niyan? 6 pesos po ang isa niyan dito. Or 8 hanggang 8. Yan nga lang nyog ninyo guys. <laughs> Yan guys, <laughs> bibinta natin yan. <laughs> Uncle Nonoy, sorry Uncle Nonoy ha. Ibibinta na rin namin Uncle Nonoy ito. Yan. O, kasama to sa content eh, yung pagbinta. Kailangan makita namin yung kapirahan. <laughs> Ganda nung ano. So dito guys, ito ang ano namin. Nyuga namin guys. Ito maganda pang content eh.
So yan guys, maglalado po talaga kami. Hindi po ito biro, hindi ito content lang. Totoo po kaming maglalado talaga. Cameraman kailangan nakapayong. <laughs> Mababasa yung ano eh. Mababasa yung ano, yung camera natin guys. So kailangan nakapayong tayo. Oh, engineer. Tatlo, sa'yo Alan. Ilan yan? Taas mo. Dalawang piraso. May limang buo po kami nakuha. I-deliver na po natin yan para pambili natin ng ano, ng sangkap kasi mamaya guys maluto tayo ng tinulang manok. Mga pare ko, andito na kami sa ano, sa deliveran po ng niyog. Di-deliver na natin yan guys dito. Yan, ito na dito kami guys sa deliveran. May limang buo. Magkano isa niyan? 8, oh, ayan. 8 pesos. Kita mo na yan. Oh guys, yan may 40 pesos din yan. May pambili na kami ng luya. Mahanap naman kami sa mga kapitbahay ng manok. Ay, nayan oh. <laughs> Ito. <laughs> Ito ang katayin oh. Brahma. Oh guys, ayan, ibibili na natin ng sangkap po yung nakuha nating niyog. 40 pesos.